Aso na nag-uwi ng lechong manok para sa kanyang amo, kinaaliwan online. Killer Doll sa thriller series Squid Game, maaaring solusyon sa traffic ayon sa netizens. Christmas gift na ibinigay noong 1978, natagpuan ng isang lalaki mula Illinois matapos ang 46 na taon. Viral video ng isang pusa na kinaladkad ng tricycle na rescue na. Kasong isasampa laban sa driver, alamin. Isang uri ng bigas na tuklasang nakakapagpababa ng blood sugar level ayon sa PhilRice. At sa trending showbiz balita, tahanan ni Paris Hilton di nakaligtas sa sumiklab na wildfire sa Los Angeles. At sanhi ng pagkamatay ni Liam Payne, kumpirmadong polytrauma. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, small but terrible. Cute man sa paningin, wag na wag daw iismulin ang kakayahan ng fur baby na ito. Laking gulat kasi ng kanyang fur parent nang mag-uwi ang aso ng mainit-init pang lechon manok. Kung saan niya ito nakuha, palaisipan din sa kanya mismong amo. Ang mga detalye ng kwento tinutukan ni Arnold Herrera.
Sabi nila, mas masarap ang pagkain kapag ito ay libre. Kaya naman paniguradong masarap ang naging hapunan ng netizen na si Nick matapos itong mahandugan ng mainit-init at bagong lutong lechong manok. Hindi ng kanyang kaanak, hindi ng kanyang kaibigan o kapitbahay, kundi ng kanyang bulinggit na aso. Kwento ni Nick, problemado daw talaga siya sa uulamin niya noong araw ng pangyayari. Kaya naman naging madamdamin daw ito sa tila pagmamalasakit sa kanya ng kanyang fur baby. Sabi nga ng netizen na si Oliva Rodrigo, likas na madiskarte talaga ang mga fur baby, kaya hindi dapat sila sinasaktan.
Pagbabahagi naman ng netizen na si Marites, wala rin daw silang ulam noon, pero laking gulat daw nito nang mag-uwi ng isda ang kanilang pusa. Kwento pa ng netizen na ito, inakala raw ng kanilang kapitbahay na para bang sila ay minulto matapos maglaho ng parang bula ang piniprito nitong tilapia. At wala silang kamalay-malay na tinangay lang pala ng pusa ang bago lutong tilapia. Hanggang sa ngayon, nananatiling palaisipan kay Nick kung saan nga ba talaga kinuha ng kanyang alaga ang lechong manok na inuwi nito. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Red Light, Green Light. Siguradong karamihan sa atin pamilyar sa sumikat na killer doll mula sa thriller series na Squid Game. Pero paano kung ang konsepto ng laro gagamitin bilang sagot sa matinding traffic sa Pilipinas? Yan kasi ang pabirong suwestyon ng mga netizen. Isang paraan daw para disiplinahin ang mga pasaway na motorista. Ang mga nakatutuwang komento silipin sa trending report ni Millie Borja.
Isa sa mga pangunahing sakit sa ulo ng mga commuter, maging ng mga motorista, ay ang matinding traffic. Kaya naman kasabay ng paglabas ng ikalawang season ng sikat na Netflix thriller series na Squid Game, nakaisip ng nakakaaliw pero tila nakakapangamba rin na solusyon ng ilang netizens. Ilang edited na litrato kasi ng killer doll mula sa series na si Yong-hee ang kumakalat online, kung saan ito nakapwesto sa traffic light at background pa nito ang matinding traffic sa kalsada. Ang higanteng manika ay isang motion sensing doll na nagmula sa Korean game na Red Light, Green Light. Sa oras na sabihin nitong green light, aabante ang mga manlalaro para magtungo sa finish line. Pero sa oras na sabihin nito ang katagang red light, kailangang huminto ng mga ito at iwasang gumalaw kung ayaw nilang tuluyang ma-eliminate sa game. Pabirong hirit ng mga netizen, gamit ang konsepto ng laro, maaring madisiplina ang mga pasaway na motoristang binabalewala ang traffic signals. Ayon sa ilang komento sa social media platform na Reddit, marami ang sumang-ayon para mabawas-bawasan naman daw ang hindi marunong sumunod. Meron namang mga nagsabing imbis na katakutan, baka pagkakitaan pa ang manika sa pamamagitan ng pagbaklas ng mga bahagi nito para ibenta. Ang post umabot na ng 1,900 off votes sa Reddit. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Low Sugar 2025. Para sa mga nagnanais maging healthy at kumain ng masustansyang pagkain ngayong taon, isang panibagong klase ng bigas ang natuklasang may kakayahan daw na makapagpababa ng blood sugar level. Ito ang inanunsyo ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice ilang araw nang pumasok ang 2025. Ngunit ang tanong ng marami, kailan naman kaya ito maaaring mabili sa merkado? Ang buong detalye alamin sa report ni Rose Babiera.
Mababang glycemic index o low GI, ito raw ang taglay ng bagong variety ng bigas na natuklasan ng mga eksperto mula sa Philippine Rice Research Institute of PhilRice. Produkto ng kolaborasyon ng PhilRice at International Rice Research Institute. Nadiskubre ni Dr. Marisa V. Romero, isang food scientist, ang NSICRC 182 o National Seed Industry Council Rice 182, ang isang variety ng bigas na nakakapagpababa ng blood sugar level. Ang glycemic index ang sumusukat kung gaano kabilis napapataas ng isang pagkain ang blood sugar level ng isang individual. Ang mga nakasanayan nating white rice ay pangunahing pinanggagalingan ng carbohydrates at may taglay na mataas na GI na nagiging sanhi ng diabetes kung nasobrahan sa pagkain. At buhat ng advanced in vitro testing, napag-alaman nga ng grupo ni Dr. Romero na ang NSICRC 182 ay may mababang GI. Mabagal itong nadadigest ng ating katawan at mabagal ding nako-convert ito sa sugar. Ayon kay Dr. Romero, may ilan pang variety na nasilip sila na mayroon ding mababang GI. Popular na ang pagpapalago nito sa mga magsasaka at inaasahan ng mga eksperto na magiging simula ng healthy na pamumuhay nang hindi sinasakripisyo ang lasa lalo na sa ating mga rice-eating country. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na viral story, Long Lost Present. Kakaibang sorpresa ang natanggap ng lalaking ito mula Illinois. Ang Christmas present kasi na dapat natanggap nito noon pang taong 1978, ngayon niya lamang natagpuan o matapos ang 46 na taon. Kung ano nga ba ang lagay at laman ng naturang regalo, silipin sa report ni Dustin Bayog.
Isang unexpected Christmas gift ang natanggap ng lalaking si Tim King mula sa Illinois. Ang kanya kasing Christmas gift na dapat kanyang natanggap noong siya ay 6-year-old noon pang Pasko ng 1978 ay ngayon niya lamang natagpuan sa edad na 53. Kasalukuyan ngayon nagmamay-ari ng construction services si Tim at habang nga nire-renovate ito ang bahay ng kanyang magulang ay sa kanya lang nakita ang regalong ito na nasa pagitan ng dingding sa banyo. Ibig sabihin, after 46 years, ay ngayon na lamang nakita ang kanyang Christmas present, kaya ani nito ay isa raw itong Christmas miracle. Binuksan ni Tim ang regalo kasama ang kanyang magulang at doon nga nakita na isa pala itong set ng Matchbox toy airplanes na maaaring isa ng vintage item dahil sa tanda nito. Para naman sa ina ni Tim, ay sa tagal na ng panahon ay hindi na rin maalala kung siya nga bang bumili ng naturang regalo. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, pasintabi muna para sa sensitibong balita. Kuha kasi sa isang video ang pagmamalupit ng isang tricycle driver sa isang pusa sa Pangasinan. Tinalian ito ng lubid sa leeg at sabay na kinaladkad gamit ang pinapatakbo nitong motor. Kung ano na ang kalagayan ng pusa at ang kasong maaaring isampa laban sa driver, alamin sa report ni James Galange.
Marami ang nagulantang sa viral video ng isang insidente ng pagmamalupit ng isang 71-year-old tricycle driver sa isang pusa sa Malasiqui, Pangasinan. Sa video kasi, makikitang tinalian ng lubid ang pusa sa kanyang leeg at sabay na kinaladkad gamit ang pinapatakbo nitong motor. Mapapansin din na pilit ring hinahabol ng pusa ang bilis ng motor upang hindi tuluyang makaladkad na kalaunay hindi rin ito nakayanan. Agad namang hinabol ng uploader ang tricycle driver para pahintuin ang kanyang sasakyan dahil na rin sa pag-aalala sa naturang pusa. Ayon sa report, ginawa ito ng akusado matapos daw kalmutin at agawan ng pagkain ng kanyang apo. Humingi na rin ng pasensya ang driver at hindi raw anya intensyon ang nagawa sa pusa. Samantala, naglabas na ng show cause order ang Land Transportation Office o LTO laban sa driver at napatunayang lumabag ito sa Republic Act 8485 o ang Animal Welfare Act. Dahil dito, maaring makasuhan ang driver at makulong ng 1 hanggang 2 taon o magbayad ng multa na aabot sa 100,000 piso mula sa akto ng torture o pananakit sa anumang hayop. Kasalukuyan namang nasa pangalaga na ng isang concerned netizen ang pusa na nagngangalang Jenny Sotelo at nasa maayos na rin ito na kalagayan. Sa iba pang banda, nagpaalala naman ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS na agad i-report sa mga otoridad sakaling makaengkwentro ng ganitong pangyayari kaysa ipakalat pa sa social media. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, ilang Hollywood celebrities ang kabilang sa mga naapektuhan ng sumiklab na wildfire sa Los Angeles, California. At isa nga sa mga di nakaligtas dyan, ang tahanan ng American socialite at TV personality na si Paris Hilton. Ang kabuuang detalye sa balitang yan at ang idineklarang sanhi ng pagkamatay ng former One Direction member na si Liam Payne, tutukan sa Showbiz Report na ito. Kabilang sa daan-daang bahay na napinsala sa sumiklab na wildfire sa Los Angeles, California ang beach house ni Paris Hilton. Matapos nga ang pangyayari, binisita nito ang kanilang bahay na tinupok ng apoy. Heartbroken beyond words ani ang American socialite at TV personality habang pinapanood sa telebisyon ang sinapit ng kanilang tahanan sa Malibu. Pero sa kabila ng pangyayari, labis pa rin daw ang pasalamat ni Paris at ligtas ang kanilang pamilya at mga alagang hayop. Kasabay niya, nagpaabot din ng pakikiramay si Paris sa iba pang biktima ng sumiklab na wildfire. At nagpahayag ng pasalamat sa lahat ng mga nagdasal para sa kanila, gayon din sa dedikasyon ng mga rumispunding bombero para maapula ang sunog. Samantala, sa iba pang balita, October 16, 2024, gumulat sa fans ng boyband One Direction ang biglaang pagpanaw ni Liam Payne matapos mahulog sa ikatlong palapag ng isang hotel sa Argentina. At makalipas ang halos 3 buwan sa isang pagdinig, polytrauma ang idineklarang sanhi ng pagkamatay ng 31-year-old British singer ayon sa doktor na si Roberto Victor Cohen. Ang polytrauma ay naranasan ng isang individual na nagtamo ng multiple injuries. Magunita ng 5 katao ang isinasangkot sa pagkamatay ni Liam. Kabilang na riyan ang hotel employee kung saan ito natagpuang patay, isang tao na malapit umano sa singer at isa pang hinihinalang drug dealer. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share niyo niyan sa ating comment section o kaya naman itag niyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and a Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.